Yo, what's up? Ah, so karon no, kay gikan ta sa trabaho mao pa jud pag-uli. Saktong-sakto gyud kayo nga mao pa'y pagdawat sa atong sweldo karon. Karon kay sweldo man, talagsa ra man na sud sa usa ka kinsinas. So akong misis kay tuwa pa didto, duty pa. So karon guys, nagpaabot na lang ta. Ngaon mi. Ngita pa ko pwes kuan ron, nga asa mi mangaon. Siyempre, panagsara gud aron ma-enjoy pud nato ato ang life. Labi na ta sa atong misis na malipay pud siya. So, yun din ano guys, oh. Diha siya gatrabaho. Na siya gatrabaho diha guys. Pabuto na nato. So karon guys, nanggawas na sila. Tanawa guys. Sila close na sila. Nanggawas na gyud. Padulong na dire guys. Eee. Ito na ta? Ito na ta? Wala nga pala akong maisip kung saan kami pwedeng kumain kaya nag-Jollibee na lang kami. Kahit papaano, makakain din kami. At dito na nga, nakapasok na kami. Siyempre, mag-order na kami. At itong gabi na to, napakasaya ko.
Burger steak ha?
At ito nga pala ang asawa ko. Ang ganda, no? Yan ang gusto ko sa kanya. Simpleng babae lang. Walang hinangad kundi magpakasimple lang. Kaya nga, mahal na mahal ko to eh. At bilib ako sa kanya. Napakasweet ng asawa ko at may takot sa Diyos. At isa na rin yun ang naging gusto ko sa kanya. Kaya kayo, pahalagahan niyo yung misis niyo. Dahil kapag nawala ito, wala na. Magsisisi ka na lang sa huli. Hanggat nandyan pa siya, huwag mong babaliwalain. Bigyan mo ng importante yung mga oras na kasama mo siya. Dahil dito sa mundo natin, bibihira lang ang mga ganitong babae na mamahalin ka at hindi ka iiwan at handang umunawa sa iyong pinagdadaanan.
Kasi pag binaliwala mo ito, darating din ang panahon na maiisip mo rin na nagsisisi ka pala. Dahil hindi mo binigyang halaga yung panahon na minamahal ka pa at andyan siya at inaalagaan ka. Kaya habang may oras pa, tinitiyak kong maging masaya kami hanggang sa pagtanda. At mamahalin ko siya habang buhay at hindi ko siya sasaktan kahit kailan. At papahalagahan ko lahat ng mga sinasabi niya na kaikakabuti naming dalawa. Kaya kayo, ingatan yung mga minamahal niyo. Kasi pag nawala ito, malaki ring mawawala sa'yo. Hindi naman kailangan maging mapera ka o mayaman. Ang importante, masaya kayong nagsasama. Yun lang. Maraming salamat.